Ay, sumasayaw yan.
You!
Nagpo-pole dancing pa. Joke-joke lang pala yung babarilin niya.
Ah.
Joke-joke lang.
Joke-joke lang.
Ito, serious, serious to.
Ching! Dami oh. Ito, kahit, kahit dito lang pala oh. Pumitas-pitas ka. Ay, gano'n ka lang oh. Gano'n oh. Oh, dami! Dami oh. Sinebe siya eh. Umuulan eh.
Nueva Ecija, umuulan. Nasa Nueva Ecija, umuulan ng mangga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Uy. Mga bulok naman yung nahulog. Mhm. Mhm.
Oh, buka, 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 anda eh.
Akala ko siya. Akala ko Ate Lelen.
Ay, yung nakakulay pink. Oh. Hi! Hi! Kaya ganun yan.
Tatanungin daw kung sino pastor niyo. O, sige na, dito na ako.
Tat dalawa lang.
Isa dyan. Doon na nalalagay mo na.
Kuha kayo plastic, plastic, plastic. O sako pala eh.
Oh, boy, boy, boy.
Sa ba, ano kay Alvin?
Eh, malaki, malaki.
Ito.
Yan, yan.
Diyan Mingo po.
Yan.
Ay, yung Indian, oh. Yun, oh.
Ay, libre bagay pala to eh. Mga tay! Umakyat. Umakyat. Ito, ito, ito. Libre lahat.
Ay po, may po.
Yan, yan. Ayun pala, ayun, ayun, ayun. O, dali nyo na ito.
Ay, libre daw.
Mga tiga-Binuangan, oh. O, dali, punuin nyo ng Indian mango.
Tignan natin gaano kahusay mamitas si Badyong ng mangga.
Yan. Yan yung mga nog niya.
Yan. Yan oh.
Eh, mabali.
Dalawa na kayo niyan ha. Tatlo. Tandaan nyo kung saan lumapag ha.
Jerome, huwag mo sirain. Oo ba? Ganyan sa ano, lagay sa basket.
Iba ka dito. Manukan.
Iba na yung amoy dito eh. Kaya pala eh. Oh, ang galing naman nun ah.
Huwag yun.
Triplets.
May antik.
Wala, baka, ay. Wala na bang malaking sako pa dyan?
Bagsak yata ito, Brad eh.
Marami kayo.
Ha?
Hmm.
Mark, dito malalaki, Mark.
Eh, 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 kunin niyo, kunin niyo.
Sa kulupit.
Matatapon lang, walang kakain yan.
Mark, ito Mark. Oh.
Ayun o.
Ay, pagkapintas na, huwag niyong bubulabugin yung antik, ha.
Ayun, may antik.
Maliligo kayo ng antik yan.
Ayun o, wag.
Dami.
Oh, madaing ayun o.
Li- lima-lima eh.
Ayaw!
Mark, baka mura yan, Mark. Ayun, oh, sa taas, oh. Sa taas mga lalaki, mga ano.
Kinagat. Ayun, dae. Dae.
Mura nga yun, Mark, oh.
Gamitan nyo kasi ng sung...
Lalaki yung.
Yan eh.
Pupunuin na nga natin eh.
May antik, pagpag mo muna.
Ayun, oh, lalaki, oh.
Mark, pagpag mo may antik.
Kasama sa ano yan?
Ayun o, ang dae o.
Kasama sa buhay yan.
Tumutulo pa yan, magagmano ka ng sa mukha. Sunod ang mukha mo dyan.
Ay, kumakain sa kuryente.
Diyan nga sa kabila, puro hinog na eh. Diyan may
Oh, ba't dito kayo nanguha?
Diyan hinog na sa gilid doon sa may bahay.
Di, dito lang tayo pinayagan na ano eh. Manguha.
Ah, masing.
Kasi, ito, cats. Baby cats. Baby cats.
Baby catch! Yun oh. Huh.
Huwag talaga to.
Pesa kagat nga ka, Alvin.
Isang kagat nga matamis.
Matamis, matamis.
Matamis.
Ayos ah.
Kuha mo ng matamis.
Hinog ah.
Huwag talaga. Ayun yung ko ko dyan.
Ayun oh, dami oh. Saksakan ng dami.
Uy!
Uy. Ayun oh.
Nagkakalaban dyan.
Yan o, puno.
Puro to.
Pulot!
Uy, kuha, isa. May antik ko yun.
Ah. Wala akong pake.
Uy, meron pa doon yung mga bagsak doon, kunin nyo.
Yun oh.
Okay na? O tara. Ay, bilisin mo na.
Busin mo na, pakyawin mo na.
Dapat na, punuin mo na yung sako na yan.
Minsan ka lang nandito, par.
Oo, oh, ratratin mo na yan. Kahit maliit. Ano na yan eh, magulang na yan eh. Oo yan, oo yan.
Dami oh.
Ilagay mo dito.
Paghatian pa namin yan lahat.
Kasi ito pa.
Ayun oh.
Ito, ito, ito po ba pupunuin?
Ano mo? Ah, ito nga.
<laughs> Napakalaki.
Vamos, Jay, vamos.
Ah!
Uy.
<laughs> Boss, boss. Boss, ayusin.
Yan yung wala. Yung sabi mo yung buhos na ako. Mismo.
Ah, ang hina mo naman.
Bigyan mo na sa ako.
Ano, matamis? Oh. Ano yun? Hindi yata ano yan eh.
Hindi, meron dyan ko na.
Indian mango ba yan? Hmm. Tamis. Sarap no?
Sige.
Yeah, shoot lang. Yan yung antik, makakarating yan ng binuangan. <laughs> Alis muna, alis muna. Uy! <laughs> Hindi, dalhin nyo na kagad sa aban. Pag napuno.
Sige, mo. Tama na yan.
Baby guts! Wow.
Hindi mo mo
Wow. Nagawa mo. O yan, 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 yan.
Solid yan.
Sige! Oh! Oh, boom.
Mas marami pa yung nahulog.
Sige, tirahin mo ng tirahin. Ano ba naman yan? Tandaan nyo kung saan lumapag ah.
Ah, bigat! Parang Nueva Ecija lang.
Oo. Hindi, hanggang di napupuno yan. <laughs>
Yan. Sige. Bayan, dun sa kabila, Mark!
Da- dalawa pa sako natin. <laughs> Di pa natin napupuno yung isa.
Oo, dito na yun.
Opya, opya, opya. Uy, uy. Catcher pala to si ano eh. Calvin.
Ah, tara, tara. Sige.
Kaya, okay, ikaw na.
Ito na po yung mga nga namin, pinaghirapan namin. Una po namin sa pan.
Sulit ang siguro sa namin pamasahe.
Hoy, huwag ka naman madagdag.
Wala nga palang konti.